Dito na naman kami sa Saint. Magbabayad na kami ngayon kasi kahapon di kami nakabayad. So magbabayad kami. And dito kami nagpark sa may harap na ng, ng school. Hintay namin si Daddy kasi nagpark siya doon sa may harap ng church. Ayan. Si Gray, hinahanap niya yung mga pusa. Oh, mainit dyan. Dito lang. Huwag mo hilahin sa ading anak. Dito lang, Gray. Walang mga tao ngayon, ah. Diyan magbabayad, oh, dyan. Tapos ito yung canteen. Ito pa rin yung canteen namin noon. Pero iba na yung loob niya.
Ay, graduation ngayon.
<laughs> Yan na si Daddy, oh. Babayad na siya dun. Carl!
A few moments later.
Yan, tapos na kami. May klase sila dun. Yan, babalik kami dito kasi magtatanong kami for uh, kinder naman. Pero baka naka-lunch break yata sila, Dad. Dito ka, anak, sa may shade. Dito ka sa may shade, baby ko. Ay. Yan, tapos na kami. Magpa-enroll, enroll na si Carl. Ayan, buti naabutan pa namin yung mga teachers doon. Kasi paalis na sila, eleven thirty na kasi. Ayan. So, nag-inquire din kami doon sa gitna. Eh, hindi sa gitna, pusa.
<laughs> Here, here, here! Here! So yun, nag-inquire din kami dun sa, para sa pamangkin ko. <laughs> Sabi nung principal, kuhanan ko na rin daw ng green form. Binigyan niya kami agad ng green form para diretso na daw sa, ano, sa accounts book. If ever na magpapa-enroll na sila. So ayun, pauwi na kami ngayon kasi yung sasakyan gagamitin ni Daddy, papaayos niya. So ayun, thank you for watching!